Wow, sobrang solid mga ka-farm lot itong Vlog 184 natin. So ayan, i-update po natin yung mga buyer natin na nakabili dito. And finally, ito na po, may kanya-kanya na silang road at napakapanalo ng property. Ano pa? So ayan. At syempre, napakagaling po ng seller natin yan. Talagang kung ano yung pinangako niya, yun po yung ginawa niya. Ayan, may mga kanya-kanya na pong road right of way yung mga homeowners and transfer na rin sa mga buyer natin. At mga ka-farm lot, kung gusto nyong magkameron din ng ganto kagandang beach at mas maganda pa po dito, mas maganda po white sand. Ayan, abangan nyo po. Hindi pa po natin pwedeng i-upload o i-market dahil niluluto pa lang yung transaction. Ano po, magpipirmahan pa lang ng kontrata. Pero mga ka-farm lot, nako, ito yung matagal ko nang pinapangarap na ibenta kasi matagal ko nang pinapanalangin na saan na magbenta yung may-ari dito. At finally, ayan mga ka-farm lot, magbebenta na sa napakagandang location na yan. Abangan nyo po mga ka-farm lot at i-message nyo po ako sa WhatsApp at sa aking Viber. Para kahit papaano mga ka-farm lot, makapag-send ako ng video or any picture ng property. And yun, kung interesado ka, iba po yung mauna tayo dun sa magagandang pwesto. Kasi napakaganda ng beach na to dahil pwede mong gawing resort talaga, ideal for resort yung property. And at the same time mga ka-farm lot, napakagandang retirement places nito. Ang kagandahan dito mga ka-farm lot, yung magiging seller nung sinasabi kong property, ay yun din yung naging seller nitong ipipicture ko ngayon na Vlog 184 na makikita nyo naman kung ano yung naging improvement at kung gaano kabilis din yung dokumentong na-transfer sa mga buyer natin. So, responsible ang seller kaya hindi po kayo magsisisi at sasakit ang ulo. So, ayan mga ka-farm lot. So, dumako na po tayo sa actual updates ng ating Vlog 184.
Hello mga ka-farm lot, ayan, papasok po tayo dun sa Vlog 184 natin na for sale before na na-sold out na po lahat, and then i-update lang natin yung mga buyer natin dito po sa Vlog 184 natin sa Barangay Arbisman, Guinayangan, Quezon. So from Provincial Highway, ito po yung madadaanan, cemented na barangay road. Ayan. Then mga 200 meters after ng barangay road na to na cemented, mag-start na po yung right of way ng property. And as you can see mga ka-farm lot, ayan, natambakan na po ng item 200. Ayan, makikita nyo po na matigas na po ang kalsada natin dito. Ayan. So, pang-update po ito sa mga buyer natin. Actually, nabili po ng mga buyer natin to before ng 2.5 million ang bawat 3,000 square meter noong pong nakaraang taon. Ayan. After dito mga ka-farm lot, ayan. Ito na po yung right of way naman, pakanan, ayan, at pakaliwa. So ito pong first title, yan, nabili na po lahat ng buyer natin. Yan, marami tayong nabenta dyan. 9 slot po yan. Halos ang na-sold po natin dyan is 8. And yun, kung makikita nyo mga ka-farm lot, yan, matutuwa ang buyer natin dito. Yan.
Ito na po yung road nyo, oh. Ang ganda. Tapos yun po yung dagat. Mamaya pupunta tayo doon. Binapaypay lang natin yung road ng bawat buyer natin dito. So yung mga nakabili sa atin dito, may from Valenzuela, merong mga OFW sa Paris, ayan. May mga taga Cavite po, taga QC, ayan. So <laughs> panalo mga ka-farm lot, ang ganda na ng right of way nila, oh. So napakagaling po ng seller natin dito. Ayan sila Ma'am Cora. Ayan, bukod sa na-transfer na po sa mga buyer, ayan, well developed na po. And ayan, malinis po yung property. Ayan, pwede nang gawing anong mga nakabili o pwede nilang iluti-luti na for residential purpose. Panalo mga ka-farm lot, flat na flat, oh. Ayan. Grabe naman. So, check natin yung dagat mga ka-farm lot. Punta tayo doon mamaya. Ayan. So, hello po sa buyer natin sa lot 7. Yan po ma'am, yung lot 7, oh, flat na po. Ayan, ang ganda po ng lot 7 natin. Dito po sa first title. Yan. Yan po. Ito yung huling na sold po dito sa title 1. Ayan, dun sa buyer natin na OFW. Yan po yung nabili niya. Yan, ang ganda dyan. So, ayan, flat na flat po yan. And yun mga farm lot. Dito na po sa second title. So, ito po yung huling na sold out, mga ka-farm lot, yung second title. Kaya, nahuli po yung titling nito. So, hindi pa po lumalabas yung title nito. Ayan. Pero yung lot title 1 at title 2 natin na naunang na sold ay transfer na po. So, ito yung huling na sold po dito, yung lot 1. Ayan yung buyer natin. Sir, ang ganda po, oh. Carabao grass. Yan. Yan po yung dagat. Yun, ganda na dito, oh. Punta tayo dito sa road pa. Dire-diretso na yung right of way, oh. Panalo. Saktong high tide mga ka-farmlat, makakarating tayo dun sa dagat. Ayan. Ang ganda po ng right of way natin dito. Ayan, oh. So, eto mga ka-farmlat, sako pa rin to ng title 2. Malapit-lapit na po matransfer sa mga buyer natin at sold out na po yan. Ayan, ang nabenta natin dito, mga ano po, nasa 7 lots po. Ayan. So, buyer po natin nakakuha dyan.
Ayan. So ito po, dumako naman tayo sa Title 3. Ayan. So buyer po natin na naka-avail dyan, yung buyer natin from Lemery, Batangas, no. Napakaganda na rin ng right of way dito. Oh. Panalo mga ka-farmlat. Hanggang dulo. Yan. Item 200 po ang tinambak dito. Yan. Hanggang dulo na yung kalsada natin, no. Yan. Yan. Hanggang dito po mga ka-farmlat yung nasasakupan ng ating Title 3. Ayan. So ito pong Title 3, hinati naman sa apat. At ang kumuha po yung nanay po ng mayor natin ng Lemery, Batangas and yung kaibigan po nila na OFW. So naghati po sila dito. Sobrang solid mga ka-farmlat, oh. Puno ng nyog at flatland. Lalo po yung dagat nito. Ayan, pupunta po tayo. Ayan. Okay na okay na yung property, oh. Ayan mga ka-farmlat. Ay, lampas tayo. Di mapahok nga. Sabi ko. Ayan mga farmlat, papunta na tayo sa dagat. Ayan. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Ganda naman, parang paraiso. Sarap, oh. Laki ng tubig. Panalo, oh. Papatay nga, di ba? Yan, oh. Solid mga ka-farmlat. So high tide, oh. Yan. High tide. Ganda. Yan, oh. May mga bunot lang ngayon. Kasi yon, since hindi naman nagagawi dito yung buyer natin. Ayan, so sobrang panalo. <laughs> Napakaganda ng ambience po dito. And ayun po yung mangrove area na pwedeng liguan. Ayan. Sobrang solid.
May mga ano po siya, yun. Hindi naman po yan yung Makati, yung jellyfish na yan. Yung Makati po, yung kulay transparent. Yan, pero solid, ang linaw ng tubig mga ka-farmlat. Panalo. Ang aliwalas po dito. Ayan. Oh, ito po, Vlog 184 to mga ka-farmlat. Yan, sobrang binilas po tayo dito ng Amang Liwanag sa Langit dahil yan, among, imagine yung 22 slot, yung first title, yung third title, halos buyer natin lahat yun kumuha doon. Tapos yung first title naman, yan, isa lang yung hindi natin na-sold doon, yung 8 doon. Tayo po nakabenta. Ayan yung ating YouTube account ang nag-generate ng sales doon. And sa second title po, yan, almost puro sa atin din. Parang 2 to 3 property po yung hindi natin nabenta. Ayan.
May kulang ka talaga sa settings dito.
Ito yung nabili nung buyer natin na OFW. Yan, lot 8. Ang ganda ng lot 8. Oops. Solid pa mga inog, oh. Lot 7. Ano nga ba lot 7? Ah, buyer ni Dan.
Madulas.
Ito, lot 6. Buyer ko to. And 5. Buyer ko rin to. 5. Lot 5. Ayan. Lot 4. Ito yung buyer ni Bobby.
Oh.
Na ako yung nag-tripping. Na ayaw sana.
Nakakuha kayo sa punta ko. Ay, baka muna ako. Maya, maya.
Huwag kang bumaba, lalo nga ano. Ayan. Ganda oh. Tapos itong lot 3, buyer ko to, tsaka lot 2. Sobrang buhangin na lang.
Kaya nga. Mabuhangin na, hindi man ito ganito dati.
Then ito yung huli na sold oh. Sa buyer ko rin.
Anong araw ngayon? May?
16.
Ayun mga farm lot, nandito tayo sa lot 1. Yan. Kung saan na sold ng buyer natin OFW. So, i-update natin yung buyer natin dito. Ayun, yung road. Diyan tayo galing kanina. Solid oh, Carabao grass. And, yun, buhanginan yung property dito. And ang good thing dito sa lot 1, na nasold natin to sa buyer natin. Manipis lang yung mangrove sa harap. Ayan. Then Carabao grass naman. Ayan. Malinaw yan. Buhanginan po yan mga farm lot. May mga bunot-bunot lang. Siyempre, walang nagme-maintain po. Alam nyo naman, pag walang nagme-maintain, so magkakabasura yan. Hindi naman po kasi to resort. Pero, ayun oh, may mga alimango. Ayun oh, alimango tsaka isda. Ayun oh, may mga isda. So, ang good thing po kasi talaga pag may mangrove, ano po, maraming isda. Ayan oh. Napakakalma ng tubig. Ayan. So, malalaki na kaya yung isda na lagi natin nakikita dito. Yan. So, yan. Mainit. Lalo tayong lulutong nito. Ayan. Sobrang solid oh. Panalo mga kaparmlat. So, pupunta tayo dun sa ating, ito po yung title 2. Yan. Ah, title 2, lot 2. Yan, ito po lot 1. Panalo. Ayan mga farmlat. Nandito tayo sa property nung nabili nating buyer na. Ito, hindi pa niya to nakikita personally. Pero yun, nagbayad na po sa atin dito. Ayan. So, ito po yung lot 1. Flat land naman po yan. At, ayan. Ito yung likuran niya. Ito yung likod ng dagat. Pero yung likod ng dagat, road po yan, kalsada. Ayan. Yung right of way po na dinevelop. And, Carabao grass naman po ito. Ayan oh. Ang ganda oh. Solid. Ayan. Yan po yung na-avail ng buyer natin. Yan. Hindi pa po niya nakikita to personal pero napakaganda. Yan. From, eto mga ka-farmlat property na to, from provincial highway, lapit lang nito, mga 300 to 400 meters, nasa provincial highway na tayo. Then, develop na rin yung road right of way niya. Yan oh. Halo.
Carabao grass. Yan. Ito naman po yung area ng dagat. Yan. Hello po, Ma'am Hilda. Ayan, nandito po tayo sa property na nabili nyo. Ayan. I-update ko lang po kayo. Ito yung muha natin. Ayan. Ito na po yung itsura ng lote ngayon. Dito po kayo sa may Talisay area. Yan. Ganda, malilim. Tapos, maganda yung mangrove area nyo sa harap. Yan. Yan oh, ganda oh. Kahit mainit, pwedeng maligo. Dahil malilom dito. Ayan ma'am, nandito tayo sa mismong property nyo. Yan. Hanggang doon po sa likod dito ng yan, yung punong yan, Talisay. And then papagano na po. Bungad na bungad po kayo ng kalsada doon. Ayan. Hello po Ma'am Virginia, ito po yung property nyo. Yan, mula dyan sa may gilid dyan. Ito na po siya. Yan. Ayan na po yung road, oh, existing na. Ayan oh. Ayos na ayos na po yung right of way natin. Ayan. So si Ma'am Virginia po, OFW buyer from Australia. Yan ang na-avail niya po dito, dalawang lote. Ito po yung harap ng kanya. Maganda. May mangrove. Manipis lang yung mangrove niya. Yan ang kaganda sa mga mangrove. Maganda niya maglagay ng cottages, no? Yan, oh. Linaw, oh. Yan. Tapos, pasok na pasok pa yung sasakyan sa property, oh. Yan. Panalo. Yan.